Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa lahat na mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ng mga bagay na kapag ginawa mo at nakita ng lalaki sa'yo, siguradong ipaglalaban ka niya. At kung handa na kayong lahat ay mag-start po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na kapag nakita ng lalaki sa'yo, siguradong ipaglalaban ka niya is kapag karapat dapat kang ipaglaban. O mga ka-inspired, yan ang unang bagay talaga namang dapat niyong malaman. Diba? Ang iba sa inyo gustong ipaglaban, gustong ipaglaban ng boyfriend, ng asawa. Pero hindi naman karapat dapat. Diba? Eh, hindi dapat ganyan. Paano mo nasabing hindi karapat dapat? Eh, yung ibang babae din mismo nagloloko. Yung ibang babae din mismo, grabe magbunganga, grabe din magmura, grabe rin magsalita. Burara sa paligid, sa bahay, sa tahan, di marunong. Sa sarili niya, di siya marunong. Pabaya sa mga anak, hindi nag-aasikaso ng asawa, hindi marunong kumita ng pera, palaasa, mareklamo, demanding, mga bagay na masasabi natin hindi ka karapat dapat ipaglaban pag ganyan ka. Diba? Kung gusto mong ipaglaban ka ng partner ng lalaki, dapat patunayan mo sa kanya, patunayan mo sa lahat na karapat dapat kang ipaglaban. O mga ka-inspired, karapat dapat ka bang ipaglaban? Kung oo ang sagot mo at sigurado ka dyan, eh mabuti. Pero kung nagdadalawang isip ka dyan, kung karapat dapat ka bang ipaglaban, eh isipin mo yung mga mali mong nagagawa at baguhin mo ito. Habang hindi pa huli ang lahat, real talk lang. Kaya yung ibang babae, pinagpapalit eh. Yung iba lang ha, hindi lahat. Kaya yung ibang babae, pinagpapalit, uh, sabihin natin iniiwan, ay dahil na rin sa kanila, sa pag-uugali nila. Hindi sapat na maganda ka lang, hindi sapat na sexy ka lang. Dapat mabait ka din. Mabuti ang pag-uugali mo at pakikisama mo sa partner mo. Patunayan mong karapat dapat kang ipaglaban. Talaga namang di mo na kailangan pang sabihin sa kanya dahil kapag nakita na, nakita yun sa'yo ng isang lalaki, nakita ng partner mo yun sa'yo, eh sigurado ipaglalaban ka niya, ka-inspire. At ang pangalawang bagay pa na kapag nakita ng lalaki sa'yo, siguradong ipaglalaban ka niya is kapag hindi ka boring na partner. O pumakspar, yun ang pangalawa. Diba? Eh, anong ibig sabihin niya ka-inspired? Alam nyo kasi mga ka-inspired, ang mga kalalakihan, eh, kaya rin sila nakipagrelasyon, eh, gusto nila ng maging masaya at gusto rin nila ng challenge. Yan ang nature ng mga lalaki. Eh, bakit ka-inspired? Yung ibang lalaki ba nababoring? Oo, babae nga nababoring eh. Sa isang relasyon? Oo.
Kaya naman huwag ka maging boring. Eh, paano ka ba nagiging boring? Kailan ka ba nagiging boring? Sa tuwing talaga naman, hindi ka mabiro, hindi mo magawang makipag-bonding sa partner mo, hindi mo magawang sabihin natin ngumiti sa mga biro niya sa'yo, palagi kang seryoso, lagi kang nakasimangot, lagi ka nang parang galit, parang gusto mo la, parang lagi ka nakabulyaw. Eh, paano magiging ano niyan? Paano, di ba? Eh, boring ang relasyon pag ganun. Dapat, meron kayong mga sabihin nating sweet moments, nagbabanding kayo ng maayos, di kayo lagi nag-aaway. O sa mga L D R naman dyan, hindi pa kasal. Eh, dapat, ka-inspired, huwag mo ipakita sa kanya na sobrang mahal na mahal mo na siya. Kasi maboboring ang lalaki pag ganun. Yan ang tip ko sa inyo. Dapat, magpaka-busy ka pa rin, huwag mong pakitang needy ka, huwag ka laging available, huwag ka laging mag-chat, huwag ka laging mag-text, huwag ka mabilis mag-reply, huwag ka laging magparamdam. Diba? Huwag mo ipakita sa kanya na nababaliw ka na sa kanya para hindi siya maboring sa'yo at isipin niya palagi na may kulang pa, para mag-effort pa siya, para maghabol pa siya. Ganyan ang mga lalaki. Pag nakikita nila na hindi pa nila kuhang-kuha ang damdamin at puso ng, ng babae, nag-e-effort pa rin sila. Bakit nat- natatapos ang paghahabol? Bakit hindi na nag-e-effort ang lalaki? Kasi nakikita niya na na hindi niya na kailangan pang mag-effort ng todo kasi kuhang-kuha niya na ang puso mo. Ikaw na mismo lagi nagpaparamdam, mayat maya ka tumatawag, mayat maya ka nagme-message, nangungulit ka pa, nagdedemand ka pa, nagmamaktol ka pa. Diba? Kaya, pakita mo sa kanya na di ka baliw sa kanya. Yun lang. Kung L D R kayo at di pa kayo kasal. Diba? Huwag mo lang pakita ang baliw ko sa kanya, hindi magboring yan sa'yo. Palagi pa siyang talaga namang maghahabol sa'yo. Kung mag-asawa na kayo, diba? Yun nga, dapat matuto ka rin makipag-bonding sa asawa mo. Hindi laging seryoso. So, yung mga sense sa mga tips sa inyo. At kapag nakita sa'yo ng isang lalaki yan, naging masaya siya sa'yo, di siya boring sa'yo, sa relasyon nyo, paglalaban ka niya kanino man, o sa ano pa mang bagay, kailanman, ka-inspired. At ang pangatlong bagay na kapag nakita sa'yo ng isang lalaki, siguradong ipaglalaban ka niya is kapag hindi ka toxic na partner. O bumakas pa niya ng pangatlo, eh, paglalaban ka ba niyan kung toxic ka? Diba? Napaka tanga naman ng lalaki na yan. Kung ako, hindi ko na ipaglalaban yan. Napaka-toxic eh. Ayaw naman magbago. Diba? Kahit naman ikaw eh. Diba? Toxic yung partner mo. Sobrang toxic. Ginawa mo na lahat. Binigay mo na lahat. Pinatawad mo, inunawa mo, tiniis mo, naghintay ka ng mahabang panahon, magbabago ba siya o hindi? Hindi nagbago. Ganyan pa rin siya. Lagi pa rin toxic. Lagi ka pa rin minumura. Lagi ka pa rin sinasaktan pisikal. Lagi pa rin masakit magsalita. Palagi ka na lang umiiyak. At iba pa na mga negatibong bagay dahilan kung bakit hindi ka masaya. Tingin mo, paglalaban mo yung ganyan?
Karapat dapat ba siyang ipaglaban pag ganyan? At kung ganyan ka, karapat dapat ka rin bang ipaglaban? Diba? Sabi ko sa inyo, nakipagrelasyon kayo para hindi kayo, yung iba sa inyo parang nakipagrelasyon para makipag, ano eh, merong kabungangaan eh. Yung iba sa inyo parang nakipagrelasyon para merong kaaway, di ba? Sana nag, ano na lang kayo, naghanap na lang kayo ng ano dyan, kabungangaan nyo, hindi yung nakipag, nakipagrelasyon kayo, nakikipagrelasyon tayo, ang mga tao para maging masaya at magkaroon ng masag, magandang buhay, katulong, katuwang sa buhay na may pag-ibig. Diba? Hindi yung makipagrelasyon kayo para lang talaga namang maging bullshit ang araw nyo at talaga namang para kayong kumuha ng uh, batong ipupukpok sa ulo nyo. Talaga naman ka-inspired. Huwag ka maging toxic para ipaglaban ka niya. Pag nakita ng isang lalaki na hindi ka toxic, okay kang partner, talaga namang nakakatulong ka pa sa kanya at maunawain ka, di ka sakit sa ulo, ay sigurado ka-inspired. Ipaglalaban ka niya kanino man, kailanman, at saan man ka-inspired. At ang pang-apat na bagay ka-inspired kapag nakita ng lalaki sa iyo, ay siguradong ipaglalaban ka niya, isang mataas na value. O pamakas pa din ang pang-apat. Kailangan, talaga naman, kaya lagi ko kayo tinuturuan, sinasabihan, pinapaalalahanan, na lagi kayo magdagdag ng value sa sarili nyo araw-araw. Dahil maniwala man kayo sa hindi, ang nature ng mga kalalakihan, kahit babae, lalo na mga lalaki, na kapag ang babae may mataas na value, nahihirapan niya itong iwan. Nahihirapan niya itong hindi ipaglaban. Palagi niya itong ipinaglalaban. Kasi ang mga kalalakihan ay mga logical. Kung, kung ikaw ay isang logical na tao, hahayaan mo ba ng isang mat- tao na may mataas na value ay mawala sa'yo? Kasi pag logical, nasa tamang pag-iisip yan. Ginagamit ang utak. Diba? Eh, syempre naman, pag nakita ng lalaki may mataas kang value, ipaglalaban ka niya, mataas value mo eh. Eh, kaya inspired, paano pag low value? Mababa lang ang value ko. Sigurado ko, magdadalawang isip na ipaglaban ka. Pag bumaba ang value mo para sa lalaki, nakita niyang mababa na value mo, eh, bababa na rin, bababa na rin ang attraction. Bababa na rin ang interest. Mawawala ang mystery. Pati na ang challenge. O, ano pa ngayon yung ipaglalaban niya sa'yo? Diba? Ano pang, ano, eh, low value na nga eh. Nawala na lahat ng yon. Yung mga sangkap para lagi siyang excited para sa'yo. Kaya lagi kang mag-self-improve. Palagi mong, pa, magdadag, palagi kang magdadagdag ng halaga sa sarili mo. Kaya inspired, paano ko ba gagawin yon? Na magdagdag ng value or halaga sa sarili ko everyday. Eh, kaya inspired. Maraming beses ko nasabi sa inyo, mag-exercise ka. Mag-ehersisyo, mag-workout. Diba? Yung iba, yung iba nga sa inyo, nag-gym.
Gumagin, ginagastusan yung sarili nila. Ginagastusan yung kalusugan nila para mas mukha silang fit at sexy. Talaga naman yung iba, nagpapaganda, nagpapaayos ng buhok. At hindi lang sa itsura, nababase ang value ng isang tao sa personality. Looks, personality. Okay? Dapat ayusin mo rin ang personality mo o ang pagkatao mo, ang personalidad mo, ang pag-uugali mo at pakikisama mo sa tao. Mabait ka dapat. At hindi ka dapat talaga namang, yun nga, toxic. At may masamang pag-uugali, huwag kang ganun. Kahit mayaman ka pa, maganda ka pa, kung pangit naman ang personality mo, ang pag-uugali mo, bababa din ang value mo. Ayaw ng tao ng ganyan. Lalo mga Pinoy, hindi, ayaw, na, ayaw natin ng ganyan. Kaya kung gusto mo na maging mukhang mataas talaga ang value mo sa paningin ng partner mo, mahirapan siyang ipagpalit ka at iwan ka at ipaglalaban ka niya. Kailangan at makitaan niyang may mataas kang value. Dapat palagi mong talaga namang mag-invest ka sa sarili mo, mag-self-improve at pagandahin palalo ang ugali mo. Talaga naman ka-inspired sa isang mga bagay at tips ko sa inyo upang ang isang lalaki ay laging sabik na ipaglaban ka anuman ang mangyari, ka-inspired. Malamang bagay ka-inspired na kapag nakita sa'yo ng isang lalaki, siguradong ipaglalaban ka niya is magaling ka at napapasaya mo siya sa kama. Yan ang panlima ka-inspired. Opo, mga ka-inspired. Totoo yan. Eh, ka-inspired. Para namang ano yan ah. Totoo ba yan? Ganyan ba yun? Alam nyo mga ka-inspired, real talk lang, mga tao lang tayo. Nakuha nyo? Mga tao lang tayo. Siyempre, pag yan masaya sa'yo, lalo na sa inyong labing-labing, at nakakuha mo yung kiliti niya, magaling ka sa inyong paglalabing, napapasaya mo siya, kayong dalawa. Eh talaga naman ka-inspired. Eh, sino, sino ba namang lalaki? Lalaki yan ha? Lalaki. Lalaki. Sino ba naman ang hahayaang mawala yung ganyang klaseng babae? Eh, real talk lang. Yung ibang babae, hindi nga marunong eh. Yung ibang babae, hindi nga masaya sa, sa labing eh. Boring sa kama. Real talk lang. May mga babaeng ganyan, boring sa kama. Yung iba nga, di marunong humalik eh. Ilan na yung anak. Nakadalawang asawa na iba, di pa rin marunong humalik ng tama, di marunong mangakit sa kama. Kaya, eh, ka-inspired ba dapat gawin? Eh, magpaka-matured kayo. Magpaka-matured kayo, maging open-minded, at talaga naman ka-inspired, matuto, mag-aral, subukan, at practicing. Bakit? Eh, pag natuto ka niyan, sigurado mababaliw sa'yo na lalaki. Ang asawa mo, ang partner mo. Eh, paglalaban niya ba ako pag ganyan ka-inspired? Malamang sa malamang ipaglaban ka niya.
Una sa lahat, mahal ka niya. O, pangalawa, ma- magaling ka pa. O, napapasaya mo pa siya. Eh di mas lalo na. Di ba? Ganyan lang yan ka-inspired. Palagi, mag, palagi ka dapat nagdadagdag ng dahilan sa lalaki upang ipaglaban ka niya. Maganda ka, maayos ugali mo, tapos hindi ka toxic, magaling ka pa sa kama, napapasaya mo pa siya. Yung mga bagay na yan, iisipin niya, hindi ka niya pagpapalit, ipaglalaban ka niya, ka-inspire. At pang-anim na bagay kasi kapag nakita sa'yo ng isang lalaki, sigurado ipaglalaban ka niya is ang mabuting puso. Yan ang pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang mga kalakihan, sabi ko nga sa inyo, mga logical din yan. At kapag ang isang tao ay logical, base sa pag-aaral, magaling itong mag-obserba at tumingin sa pagkatao ng isang tao. Pag nakita niya na may mabuti kang puso, sigurado ka inspired, magkakaroon ka ng value o halaga sa kanya. May mabuti kang puso eh. Bakit? Sa panahon ngayon, sa henerasyon ngayon, di ba? Mahirap na humanap talaga ngayon ng tao, lalaki man o babae na may mabuting puso. Dami nga naghihiwalay eh. Dami nga naglolokohan eh. Dami nga nagkakasakitan eh. Dami nga nagkakabulyawan eh. May, sabihin nyo ngayon, madali bang humanap ng isang taong may mabuting puso? Totoo at tapat magmahal, mabuti sa kanyang kapwa, ka-inspired. Kung hindi ka ganyan, ayusin mo ang ugali mo, ayusin mo ang pakikisama mo sa tao, ayusin mo ang buhay mo, huwag kang maging masama, magkaroon ka ng mabuting puso. Kung hirap ka, lumapit ka sa Diyos. Humingi ka ng tulong sa Panginoon upang bigyan ka niya, biyayaan ka niya ng isang mabuting puso. Pag nakita ng isang lalaki, ng partner mo, o ng sino man na ikaw ay may mabuting puso, gagaan ang loob nila sa'yo at magiging willing silang ipaglaban ka kahit ang partner mo saan man kailanman. Ka-inspired. At mapitong bagay, inspired, kapag nakita sa'yo ng isang lalaki, siguradong ipaglalaban ka niya is tunay na kaligayahan na hinahanap niya sa buhay. Yan ang papito at pinakahuli, ka-inspired. Siyempre naman, tulad ng lagi ko sinasabi sa inyo, tayong mga tao, sa mundong ito, sa buhay, naghahanap tayo ng tunay na kaligayahan. Yan ang hinahanap-hanap natin. Kapayapaan, kaligayahan, tunay na pag-ibig. Hindi ba't ganoon din ang hinahanap mo? Pinapangarap mo? Imahinasyon mo? Inaasam mo? Tunay na pag-ibig? Tunay na kalayaan? Tunay na kasiyahan? Kapayapaan ng puso at isipan? Sapagkat alam mo na ma- natapat siya sa'yo, totoo siya sa'yo, sa pag-ibig, sa relasyon, sa larangan ng relasyon at pag-ibig, di ba? Eh ngayon, pag nakita sa'yo ng isang lalaki yan, na ikaw ay klase ng babae, na totoo ka, tapat, mapagkakatiwalaan, may mabuting puso, tapos maalaga pa sa sarili, at concern sa kanya, sigurado ang isang lalaki ay magkakaroon ng kapayapaan sa kanyang isip at puso. Ang alam niyo, isang mga bagay na mahalaga at di mababayaran, yun na yung kapayapaan ng isip.
Maraming babae ngayon, maraming lalaki ngayon, hindi sila masaya sa relasyon. Oras-oras, araw-araw, magulo ang isip nila. Bakit? Wala silang tiwala sa partner nila. Bakit? May mga trust issues sila. Niloko sila ng mga dati nilang partner. Tapos ngayon, parang niloko rin sila ngayon ng partner nila. Alam nyo, di mababayaran ng tinatawag na peace of mind o kapayapaan ng isip. Kapag yan ay natamo mo, kapag yan ay natamo mo, kapayapaan ng isip sa partner mo, ingatan mo siya sapagkat mapagkakatiwalaan siya. At maging ganyan ka din upang makita ng isang lalaki na talaga naman ka-inspired, dapat kang ipaglaban. Pag nakita ng isang lalaki, mapagkakatiwalaan ka, meron siyang kapayapaan ng isip sa'yo, pagtalikod niya, pag-alis niya, at mapalayo siya sa'yo, mapalayo siya sa'yo, mawala ka sa kanyang paningin, alam niya na mapagkakatiwalaan ka. At totoo ka. Talaga naman, mataas na value yan. Papahalagahan ka niya. Ang papasok sa puso niya, alam mo kung ano? Tunay na pag-ibig. Talaga naman ka-inspired. Sa yun sa mga bagay na dapat niyong tandaan. Maging totoo at tapat sa pagmamahal. Bagay na kapag nakita ng lalaki sa iyo, ng sino man tao, papahalagahan ka niya. At ang isang lalaki ay siguradong ipaglalaban ka. Sinong tangang lalaki ang hindi ipaglalaban ng ganyang klaseng tao? Diba? Nagbibigay sa kanya ng tunay na kaligayahan na siyang hinahanap-hanap ng karamihan at sa iyo niya matatagpuan, ka-inspired. So, mas po lang po, maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayan po yung F B ko, profile picture ko, pakichat lang ako. At ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. At mahal ko po kayo. At muli, be inspired!